Daw sapat ya eh pagdumdum sa akon magulang. Wasak-wasak gid ya lawas diri.
Patay ang isang lalaki matapos tadtarin ng saksak ng kanyang katrabaho dito sa Madalag, Aklan. Ano ang nangyari at paano naganap ang insidente? Narito ang ating report.
Patay ang isang lalaki matapos saksakin ng kanyang katrabaho sa Barangay Catabana, Madalag, Aklan. Ang biktima kinilala sa pangalang Romel Bañares, singkwenta anyos, residente ng Barangay Bulo, Roxas City, Capiz. Ang sospek kinilala naman sa pangalang Matthew Samiliano, treinta y singko anyos, na taga-Lawaan, Antique. Bago maganap ang insidente, linggo ng umaga, nagkayayaan umano na mag-team building ang mga construction workers sa ilog na sakop ng Barangay Cabilauan.
Ah, may andara nga team building it mga worker ba sa ay Sierra Navarra nga poultry.
Mm.
Iya sanda sa may andang team building iya sa may Cabilauan sa daw mitulay.
Mm.
Mm.
Kanina umaga, nag-ano kami sir, nag, nag kumbaga sa ano, nagkayayahan kami na mag-amot kami ng tagwa one hundred, pambili ng ulam.
Opo, opo.
Tapos, ay, yung, tapos kanina, pumunta kami ng dito, tapos bumili kami ng ulam.
Mhm.
Eh pag uh, dating namin doon, nag, nag ano kami, ginlinisan namon, tapos ging ano, ging, ging sugba, ging ihaw.
Mhm.
Yun. Pagkasunod, na okay na lahat, di sabi ko, kain tayo.
Sa salaysay ng kanilang supervisor, naiwan raw sa construction site si Romel at hindi nakasama sa banding nila sa ilog.
Oho.
Ay, yung biktima na yan, naiwan na di sa ano, sa farm, dito sa construction.
Mhm.
Kaya kala ko, sabi ko, masaya ako kaya sabi ko, wala ako, wala yung, yung isa.
Mhm.
Ay, nang ano, magtanghali na, before magtanghali na, ligo na ligo na kami.
Mm.
Eh, sabi ko, masarap talaga pag makapaligo ka ng ganito kasi sabi ko, pag nagsabi pa ko, sa isang buling, matanggal <laughs> lahat, malambot.
Opo.
Yun. Tapos, pagka ano na, eh, sa sunod noon, nag-ano na kami, nag, sila sige inom. Tapos kami naman ng, ano, ng kasama ko na supervisor, sabi ko, sir, uwi na tayo. Tapos sinabihan ko sila, sabi ko, ang inom ilagay lang sa tiyan, wag sa ulo na.
Opo.
Eh, sabi nila, okay naman por.
Mhm, mhm.
Yun. Eh, umuwi ako, umuwi kami na mga, mga tanghali na.
Mhm.
Eh, pinagpahatid kami doon sa, kay, ano, sa kasama namin kay Ronel.
Oho.
Yun doon sa kwan.
Magtatanghaling tapat ay umuwi na raw ang kanilang supervisor. Lingid sa kaalaman nito na sumunod raw sa ilog ang biktimang si Romel.
Habang nag-iinuman sa ilog, doon na raw nagsimula ang sagutan ng biktima at ng sospek. Binato raw ng bato ng sospek na si Matthew ang biktimang si Romel na tinamaan sa kanyang braso. Agad naman na inawat ng mga kasamahan ang dalawa. Sa pahayag ni Police Lieutenant Dexter Bunyog, Deputy Chief of Police ng Madalag M P S, ay nakaresponde pa raw sila sa lugar dahil sa ulat nga na nagkagulo ang dalawa.
Building nagkita sanda. So harespondihan man namon that time. Habuwag man namon sanda nga hindi magpadayon do ro anda nga inaway.
Kahapon ko sir, ginispondihan.
Oh, it hapon. Oh.
Ay, tama, okay.
So hapauli mata tapos ay ginistorya sanda nga hindi ko doon ay sanda-sanda malang oh.
Kamo-kamo mo lang.
Hindi naguli mata ginpaiwas namon ro kada isa nga hindi anay mag mag mag-abot.
Magabot.
Inawat raw nila ang dalawa saka pinayuhan na itigil na ang pag-aaway at iwasan na muna ang bawat isa. Samantala, mag-aalas siyete raw ng gabi, habang nakaupo sa labas ng barak si Romel, ay nilapitan ito ng sospek na si Matthew at agad raw na inundayan ng sunod-sunod na saksak.
Nagapungko ro aton nga biktima ag siguro na pito da aton niya suspect man ay morong ah nabud binuno kita na ro ano.
Suspect.
Dapat ya eh pagdumdum sa akon magulang.
Gani, oo, kadamo gid sang igo sang magulang mo eh.
Mm. Wasak-wasak gid ya lawas diri. Diri tadtad.
Sang igo, oo.
Ginkulata pa bala nga dagko ang buo.
Ngayong uh, araw na ito ay isinailalim sa postmortem examination ito nga bangkay ng uh, biktima.
Daw hindi lang kasakit bala batyagon kay pag yang ginailoy ara ang ginahayag pa mga pagsundan pa sa brutal nga kamatayon man sa magulang ni.
Ayon dito sa kanyang kapamilya, hindi bababa raw ng uh, thirteen o thirteen na
Pila ka
Lima kami, sir.
mga sugat ang uh, tinamo ng
Si Romel.
Masunod ko sa iya pang-apat sa.
uh, kanilang kapamilya.
Suno sa akon to kagina ginpamangkot ko dito sa may Dalida Funeral o dose kuno o more than twelve pa.
Ah, daw makitan mo ang lawas sang utod mo, magulang mo nga ara ang mga pilas nga daw wa wa ang igo, no.
Puro wa-wa ya.
Pasensya lang sa mga nagapamati bala naton pero daw kasakit bala batyagon nga mo na ang kamatayon.
Mm.
Agad raw na tumakas ang sospek noong gabi pagkatapos gawin ang krimen. Pero dahil sa mabilis na aksyon ng Madalag M P S, agad na natunton ang kinaroroonan nito. Kung kaya't agad na naaresto ang sospek na si Matthew sa Antique.
O person of interest?
Ah, kabii pat agagi hay amon agagi ra imo gin gin hot pursuit agagi mau.
Very good, very good daw.
So mga
Agad raw nilang uh, tinugis itong uh, suspect at uh, nung gabi raw na yon ay napag-alaman na sumakay raw itong uh, suspect sa isang uh, motorsiklo. Yung uh, motorsiklo ng uh, kanyang katrabaho. Bali yung kanyang katrabaho na nakamotorsiklo, nakasalubong itong uh, suspect at nakisakay sa kanya at nagpahatid raw sana sa isang uh, baryo. And then uh, nung huli, nagsabi raw itong suspect na ihatid na lang siya sa Antique. So wala raw kaalam-alam itong kaibigan na may tinatakasan na palang uh, krimen itong si Matthew.
ro, ro yung taga Katabana.
Ah, gaba kay Magbuong.
Buong aksidente ata tapos siguro subang nanarayng si the suspect nakiangkas lang man.
Mm. Suspect.
What mo kasayod nga may incident may habuno ko tayo sa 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 poultry house, sa ng bunkhouse.
May habuno ta. Okay.
So sa travel sanda siguro patudaha, siguro haingan nyo at ananay badi-badi na.
Mm.
Nagpahatod ta sa Antique. Hinatod na kita sa Antique ito sa may Barbaza, eh, sa may Barbaza, eh, Banwat Barbaza.
Okay. Oo.
So kami man iya, gi-expectar kami nga hindi man imo ka-exit, agwa ka nat mapasakay dahil wa mat gabiyahe dun gabi iyon.
Din gabi eh. Oo.
So gin amon imo itong ginhuwat gidon hasta it mga alauna imedya nga mabalik gid, hindi pwede nga ma, hindi mo magbalik. Amon instinct ba ro yun do among sa ano sa poultry sin mo matugog ay mo matugan iya.
Mabalik sa poultry. Correct, correct. Oo, tama.
Uh, wa mo kilala iya.
So naka-stand
Sa malalimang investigasyon ng pulisya, napag-alaman na binubuli raw ng biktima ang sospek. Ito rin ang tinitingnang motibo ng krimen.
Uh, old grudges nga ginabuli abiraya nga nga aton nga mm. suspect.
Suspect.
Imoro ana kara nga anang ginumpisan anay sang gaobra pa sanda.
Mm. Binubuli-bully niya.
So ginabuli imaw. So tapos nag-abot gid sanda iya sa may ano sa sa suba.
Suba.
Pero bago pa kita ruin ko, naistorya namon da in charge ito sa poultry.
Mm.
Arandang pinaka draftsman in charge ba sa technical sa pag sa poultry.
Poultry. Mm.
Uh, actually ro aton niya biktima hay nakaagit at suspension da sa management it sa construction firm dahil sa andang uh, daywa nga uh, tima-tima ho.
Tima-tima, away-away.
So ro yun, di ka to siguro nagumpisa sa sa bully and then nag ikaraon sa nang team building nagkita sanda. So,
I-kumpirma ko na, ikpan ko lang, double check ko sa imo. Kay do ko makainom ko nagiman si Ramil is uh, daw palawakal.
Oo, may ah, aminado nga mina giman sir, siyempre nakainom, pero kung kuan niya mabuot na nga tawo way man nagapanakit.
Palawakal lang. Oo. Mm. Basta ka makalawakal lang sa kumpirma.
Basta ho pagkaaga way na na dayon niya. Daw wala na na sa dayon niya nga gadumot ah.
So subong nadakpan ang suspect daw medyo pamatyagan nyo daw matawan matagan man hustisya, pero daw ang kasakit bala, grabe gid.
Mm. Sang oh. Gani sir. Pero dapat matagan gid na hustisya.
Dapat lang.
Dapat sina mabulok sa, sa uh, kulungan niya.
Hmm.
Kay damo pa sina ihalitan nga tawo.